For this uh, video guys ay uh, i-share ko sa inyo kung paano mag-monitor ng tama sa pera. Okay, so ito'y simple lang pero uh, talagang nakakatulong para maiwasan na magkamali or magkaroon ng kulang ang pera na ating hinahawakan. Okay, so start. Ganito lang ang ating gagawin. So isiparit natin yung uh, pera kung uh, magkaano siya lahat. Tulad nito, five hundred, two hundred, one hundred, fifty, ten, five. Okay, so at di, dito ay magkapatong na to. Kung ilang piraso yung five hundred, halimbawa ito dalawang, dalawang five hundred at ito uh, two hundred to lahat magkapatong. So ito po ay tinatawag na denomination. So ito po, ito din naman ay one hundred at ito fifty. So magkapatong po ito at kailangan yung uh, uh, harapan ng pera magkapareho yung numero, no, para maiwasan na magkamali, ma malilito. Hindi pwedeng uh, paiba-iba yung uh, style. Okay, so ganito lang kasimple guys, oh. So, so ito yung tinatawag na cash denomination. Ayan, so kapag ka napatong-patong nyo na lahat ang bawat uh, pera na siniseparate kung magkaano at bawat numero pare-pareho na. So ang gagawin nyo, magsulat na kayo. So ito yung tinatawag na uh, cash denomination. Tapos mayroon siyang uh, petsa. Okay, so kung i-denomination nyo, araw-araw i-monitor nyo, halimbawa ngayong araw seventeen, kinabukasan eighteen, ayan, kung meron kayong expenses, ibawas nyo, tapos i-denomination nyo ulit para ma-monitor nyo. So ito po, so ito yung five hundred, bali five hundred times two equals one thousand. Tapos ito naman yung isa, two hundred. So two hundred, two hundred times twenty-five pieces na two hundred, five thousand. Okay, so ito naman, ito yung one hundred. So one hundred, uh, eighteen pieces. So one hundred times eighteen pieces, one thousand eight hundred. Tapos dito, fifty. So ang fifty ay uh, seven pieces. Okay, so fifty times seven, three hundred fifty. Ito yun siya. The next, ten. So kung magkaano, ilang piraso, bali apat. So ten times four equals forty. Tapos ito five, kung ilang piraso yung five, so bali uh, ang five, eleven. So five times eleven equals fifty-five. So bali ito lahat. So ang total nito nandito sa baba, eight thousand two hundred eighty-five. So yan lang gagawin, no, para mamonitor yung mga expenses araw-araw at maiwasan na magkaroon ng mali, magkaroon ng kulang, at maiwasan na uh, ma mayroong uh, Discrepancy sa pera na ating hinawakan. Okay, so yun lang guys, no? Ang ating uh, simpleng uh, pagbilang ng pera para maiwasan na magkakaroon ng pagkakamali. Ito po yung tinatawag na cash denomination, no? So siniseparate ang bawat uh, pera kung magkaano yung numero, so pinagsama-sama para mabilis totalin, bilis siyang uh, matugma, no? So para mamonitor. Okay? So yun lang at maraming salamat.